Hello mga kasari, nandito na naman tayo sa panibagong araw ng ating buhay tindera. Sari-sari store business tips ay kailangan ihiwalay ang pera ng tindahan sa personal mong pera. Sa isang sari-sari store business, ay kailangan ay paikot-ikot lang ang pera ng ating tindahan. Dahil kapag ginamit mo sa ibang bagay ang pera ng iyong tindahan, kadalasan ay mahirapan ka nang maibalik ito. Lalo na kung wala ka naman ibang inaasahan na hanap buhay. Masisira ang cash flow ng iyong tindahan, mababawasan pa ang pambili mo ng mga bagong stocks. Dahil sa mundo ng sari-sari store business, ay hindi mo pwedeng hayaan na mawalan ka o maubusan ka ng mga stock sa iyong tindahan. Lalo sa mga fast-moving items dahil dyan lumalaki yung ating benta. At kung nagje-GCash ka naman sa iyong sari-sari store business, ay mas mainam na ihiwalay mo rin ang benta o kita mo dito. Dito sa akin sari-sari store business, ang bawat extra income ko ay binubukod ko ang benta ko o kita. Kagaya na lang ng pagpapalaba sa akin ng ating mga customer, pagpapadryer, pati na rin ang yelo, ultimo yung mga Red Horse Mucho natin, Pilsen Grande, ay binubukod ko yung benta para alam ko kung magkano lang kinikita ko sa mga ito. Kagaya na lang ng mga benta ko ng Red Horse Mucho at Pilsen Grande, ay dyan ko na rin kinukuha yung pambili ko ng panibagong stocks ng mga ito. At sa benta naman ng yelo ko, kinukuha ang pambayad ko ng Meralco bill. At yung kita ko naman sa pagpapalaba at saka pa-dryer ng ating mga customer, dun ko naman kinuha yung pinambili ko ng washing machine at aking dryer machine. Sa mundo ng negosyo, kailangan natin ng diskarte, sipag, tiyaga at sikap.